So ito yung itatanim natin mga ka-farmers sa ating panglas na pagtatanim dito sa sili sa taon na ito. Ay ito po ay nasa isang buwan na, no? So makikita nyo mayroon tayong mga seeds na uh, seedlings na na kumulot yung dahon niya. Pero okay lang kasi ito ay tama talaga sa matinding ulan. Kaya kapag naitanim na natin ito ay mai-sprayhan ito, mawawala naman. Ang advantage naman sa siling labuyo mga ka-farmers ay uh, mas maganda siya kaysa uh, I mean pala yung sili na ito, yun sa kabila pala yung panigang. Ito na po ay uh, siling uh, labuyo na pala ito. Nakalimutan ko lang kasi. Ito po ay siling labuyo kasi dyan banda sa itaas yung panigang. So ito ang itatanim natin ngayon ay siling labuyo. So pangdagdag lang sa siling labuyo natin. Etong siling labuyo mga ka-farmers ay hindi naman masyadong uh, nakaapekto yung pangulot ng dahon niya kasi uh, kahit nangulot yung dahon niya ay magbigay siya talaga ng maganda pa rin bunga. Iba ikumpara mo sa panigang, yung panigang pag magkulot yung dahon niya, pati yung ano, yung bunga niya ay pwede pong kumulot din. Uh, I mean yung yung bunga niya ay pwedeng uh, hindi maganda na parang kumulot rin, no? Ganyan yung mukha niya. Hindi siya hindi siya maganda. So ikukumpara natin sa labuyo mga ka-farmers, yung labuyo kasi kahit kumulot yung dahon niya, hindi magandang tubo niya, pero yung bunga niya ganun pa rin ang uh, hitsura ng bunga. Kumbaga ang anyo ng bunga hindi po nagbabago. Uh, kahit kumulot siya, bumubunga siya pa rin. Iba kasi ang labuyo. Mas maganda ang labuyo para sa akin. Mas maganda ang labuyo itatanim, lalo na kapag hindi ka pa masyadong mahusay na magtatanim ng uh, sili na katulad ng siling panigang. So para sa akin, mas uh, uh, hindi masyadong alagaan yung labuyo kaysa panigang. Ganyan po yung pagkaintindi, mga pagkaintindi ko nito mga ka-farmers. So so ang last pala nating itatanim, ito na, labuyo sa taon na ito.
Uh, yung area natin walang tanim nga eh. Yun. Kaya dyan na side yung panigang yung hindi makikita masyado kasi bago pang tanim. And then yun sa video natin na past video natin, doon yun sa kabila na mayroon tayo doong uh, video na ina-applyan natin ng mga iba-ibang uh, organic na um, unorganic o organic fertilizer yung ina-apply natin. Kaya lang uh, medyo na uh, makikita nyo din yan sa i-upload natin for this coming uh, uploaded sa ating video na mayroon tayong upload video sa patungkol po dito sa tinanim natin na tinamaan ng bagyo. So ganyan po nangyari. Ito na pong the last na itatanim natin, siling labuyo. So yun, mayroon ng area naka-prepare. So later on magtatanim na tayo. Yun. So sa ibang ano, sa ibang mga farmers ay gumagamit po sila ng mga makinaryas, pero dito sa atin ay ang gamit po natin ay uh, kalabaw lamang kasi uh, hindi po tayo nagkakaroon dito ng makinaryas kasi hindi po tayo na matagal na nagtatanim. So hindi pa tayo nakakaroon ng malaking kapital. So dito muna tayo, tiyaga muna tayo sa kalabaw. Ayan. So medyo malaki-laking aw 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 aw
Aw.
<laughs> Muntik na apakan ah. Buti na lang si Haring Kalabaw ay hindi inaapakan yung ano, yung sage tree natin. Yan.
Pagide.
Yan.
Kita.
So yun ah, may mayroon na tayong pwedeng mataniman. So mamaya-maya magtanim na tayo. So medyo malaki-laki din ang makinaryas natin na gamit ito. Si Haring Kalabaw yung makinaryas natin. Ito lang yung pinagtiyagaan natin mga ka-farmers kasi uh, kung wala tayong kalabaw ay talagang hindi tayo makaproduce ng medyo malawak-lawak kasi is, ito talaga ay uh, secondary sa uh, makinaryas yung kalabaw.
Haring Kalabaw.
Kasi ma malaki din magagawa nito kapag palagi kang nag-aararo. Ayan.
Ayan, ito mga kalabaw namin, mga idol.
So Medyo mahaba yan, papunta yung dulo ang tataniman natin. So makikita nyo mga ka-farmers yung kulay green, yun po ang labuyo natin doon sa kabila. Hindi masyadong makikita kasi medyo malayo, may kalayuan. Yung mga past video natin ay yun po ang labuyo natin, kaya lang tinamaan siya ng uh, bagyo na medyo na ano tayo, dismaya tayo. Pero ganyan talaga ang pagtatanim, minsan ay uh, matamaan talaga sa hindi magandang mga uh, pangyayari dito sa ano, lalo na sa mga ano, sa mga katulad ng mga bagyo, hindi natin maiwasan talaga, ganyan talaga ang buhay. Yan, ang isang kalaban ng mga farmers ay yung uh, mga bagyo, yung ano talaga, nature. Yun ang kalaban natin. Pero laban lang tayo, wala tayong magawa sa buhay. Kung ito talaga yung uh, dito talaga tayo sumasaya, oh, ito talaga ang kasayahan natin na magtatanim. So uh, patuloy lang sa ginagawa. So kung saan tayo mag-e-enjoy. So hanggang dito lang yung pag ano natin sa video na ito mga farmers, at salamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa ating uh, channel, at huwag kalimutan i-share ang ating video. Magandang araw at maraming maraming salamat.